So guys, naami tamban baligya, mm? Dos ang isa, kina singko. Hello guys, diyan nami karon padulong sa kuan ba? Sa pa Labrador. Isda, isda. Dos lang ang isa. Ang kasag, limang piso ang isa. Agay! <clears throat> Kinsa ni bay dire? Isda mo dia, isda. Ang isda, dos ang isa, ang, tam ang tamban. Ang kasag, limang piso. Hello guys. Diyan nami karon padulong sa kuan ba? Sa pa Labrador. Ah, mo gini yung lugar dir maka idol na landong kayo. Ah, namaligya man dire isda. Ah. Isda mo dia, isda. Mamaligya mag isda dire. Ah, isda. Uy, daghang nagbunga ato ay. Saan naman tong
Ambot na ko di man na magkaon siguro.
ay, masas. <laughs>
Pero ang ko tambal ko rong unod ana imong
Oh, bulong?
ang pinakasabaw.
Hmm. Ayan guys, namaligya sa tog isda. Ya kami sad. Mao ni among sabot, mamaligya mi dire binuok. Piso ang buok. Isda. Isda, piso lang. Isda mo dia, piso lang isa. Ay, lugi tag piso ang isa. Kabot mo na og two hundred? Ah, one hundred no, one hundred. Ay, two hundred gyud. Awa kabot, ah, dos ang isa. Isda mo dia. Isda, dos lang ang isa.
Ang ang kasag piso.
Oh, ang kasag piso. Isda mo dia, dos ang isa. Dire, basig mo palit ni. Ayo. Na, lugi man sa lugi mo ipiso ang isa kay two hundred ba yan na? Aya, wa man sa kabot og two hundred. Dos gyud ang isa kay nangapandol pa gani mi. Mopalit mo isda. So dire dire lods no. Dagi dire. Agoy na may ay, mopalit sila isda nya na pag-ada doon eh.
Oo, kasag man na.
Agoy, sus, thank you. Daghang salamat jud. Oh, na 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 na, na may kwarta na pag isda. Isda.
Isda mo diya, isda. Ah, huma naman. Oh, sige. Pre, sa pista daw.
Ah, sige.
Dire daw, pista.
Ano sa man ka?
Sa fourteen man siguro?
Yes.
Pre, dose, ah, dose de.
Dose.
May ito fourteen, kay bilada mo dito. Namaligya mag-isda ba?
Nya.
Tag dos ang isa lang.
May, may pada, may paayon pa ta sa mga. Ano kay lisod man ka, di na.
Oo. O di, okay lang tato, kaso lang.
Pada pangibit lang.
Ha?
Pada na pangibit.
Oh, sige, sige.
Ilok lockdown na nimo na speaker kay padata sa speaker ni.
Ikaw di anang kay lisod.
Okay, di ama ko, mamaligya po isda og kinang kini ang kasag, tagkuan ni siya.
Tag tag singko box.
Tag singko kay luto na. So guys, naami tamban baligya, dos ang isa, kina singko. Oh. Ha? Isda, isda. Dos lang ang isa. Ang kasag, limang piso ang isa. <clears throat> Kinsa ni bay dire, isda mo da, isda. Ang isda, dos ang isa, ang, tam ang tamban. Ang kasag, limang piso. Ah, naanay daghang sudan. So, ayan guys. Namaligya may dire og tamban ba, dos ra gid ang isa ini. Kay gimo ni siya ibuhat, limang piso naman ang isa. Oh, mahal naman.